Welcome back sa ating channel, guys. So maulan siya, guys. So ilang araw na rin yung araw natin. So nakapaglaba na ako ng damit, nakapaglaba na ako ng mga kumot, bedsheet, at mga sapin na to.
Hello there, Paula. My name is Carl.
So ayan, bagong palit.
I'm calling from Osmonds. How are you today?
So naglaba tayo, no? Ayan guys, pinawisan tayo.
I just giving you a call regarding a finance application you inquired on our website for a loan.
Ngayon naman, lucky naman guys, at umulan siya. Tapos na tayo ng lahat-lahat, no? Ayan, may ingay yung background natin kasi si Mr. mayroon work.
Oh, okay, that's fine.
Ayan yung weather natin ngayon.
Well, if you do need us in the future, then just give us a call back.
Medyo maulan.
We'll be able to help you.
Si ating e-bike guys, may cover siya.
Thank you. Bye-bye.
Ayan. Kasi walang bubong. Ayan yung ulan. Ayan. Buksan natin ang ating pintuan. At ayan ang ating nilabahan. Mayroon pa sa likod. So ayan yung aking last na nilabhan. Yung sapin, ay yung ating sapin sa higaan. Yan. Yan sa sopa. Yan yung kasi ginagamit ko sa sopa guys. So yan yung mga maliliit na yan. Yan yung nilalagay ko dito. Dito. Sa ano. Sa ating ano. Ay, bagong palit yan. Kumot yan ha. Kumot yan ito nga manipis. Na mura lang. 100 plus lang to. Kasi di pwede dito mamahalin guys. Kasi ayan, nakikita nyo yan. Yung pusa natin. Yung pusa natin. So ayan yung mumurahin lang yan na ano. Mumurahin lang na kumot siya. Pero maganda kasi malambot siya oh. Ayan, ganyan. So ganyan yung gusto ko. Na ano, ganito. Mga ganito. Ganyan ang gusto ko na ano, malambot sa paa, malambot sa katawan. Pag naupuan mo, malambot himasin. <laughs> Gusto ko yung ganyan guys. Ganyan, gusto ko yung mga ganyan. So ayan yung weather natin. Back to work na si Mr. after 5 days na hindi siya nakapagtrabaho. Kahapon siya nag-start kasi pinasa namin yung sick leave. Puno na yung tubig ko sa CR. <laughs> Maapaw na. Ayan, maapaw na guys. So kagabi, ano, so katatapos lang natin mag floor mop, katatapos lang natin maglinis. So anyway, ayun pa nga yung walis tingting ko. Walis tingting talaga yung pinang ano ko dyan guys, pinangwawalis ko. Ayan, hindi vacuum kasi yung vacuum hindi niya masipsip yung balahibo ng pusa. Mas maganda pa yung walis tingting guys kasi ang bilis niyang mabras. So ang bilis niya lang, isang kahig lang eh. Isang kahig, isang tuka. <laughs> Hindi, isang kahig lang niyang ganon, isang walis lang. So tanggal agad yung mga balahibo kahit maliliit na dumidikit-dikit dyan na hindi natatanggal ng vacuum. So sulit yung pagtatanggal ko. So nagtatap, ayan, habang nagpo-floor mop tayo, nagkakape, pero ngayon pawisan tayo kahit maulan. So finally guys, may work na si Mr. after 5 days na hindi siya nakapagtrabaho. So start tayo mag-content ngayon. Kahapon nag-upload na ako ng isa. Yun lang yung short film ko kasi wala akong upload-upload guys. Gawa ng focus tayo sa kanya. Mag-research ng mga gamot.
<clears throat> Hello.
Teka lang.
Teka lang guys. <laughs> Tanggalin na natin tong walis tingting. Ilagay na natin dito. Tapos na tayo maglinis sa ating surrounding. Sa loob ng bahay. Nag-floor mop. Ang sarap ng pakiramdam natin kapag malinis na ang sahig. Malinis na yan. Bagong palit na rin yan. Lahat naglinis ako kahapon. Ay, kahapon ng isang araw. Isang araw nung naglaba ako ng mga damit. So nga kahapon, isang araw kahapon, yun mga bedsheet, mga sapin, mga punda, yung labhan ko, nilinis ko yung room. So ang sarap ng pakiramdam mo, ang gaan ng pakiramdam mo kapag nalinis mo na ang lahat. Pero yung iniisip ko naman next, yung bintana at yung kurtina. Yung mga bintana at kurtina naman natin. Yan. Yung bintana at kurtina naman yung naisip ko. Ang aming mga pusa, puro scratches na talaga yung aming mga ano guys, mga tawag dito, puro scratches na. Kita nyo yan, puro scratches na yung mga curtain natin. Yan ang mga scratches ng mga pusa. Oh, yan oh. Yan, nakikita nyo yan. Yan, scratches. So, mga ganyan, scratches yan guys. Kasi nag-ano sila. Nagra-running sila sa gabi. Nag-ano sila, naghahabulan. Para siya lang may ano. Grabe, nagsampo ba naman sila guys. <laughs> Sa sampo ng pusa mo. Grabe. Grabe ka ano. Grabe yung pagliligpit mo. Tingnan niyo yung mga cat food nila. Oh. Ayan. Yan, tahimik sila ngayon. <laughs> Tingnan niyo kung anong ginagawa. <laughs> Tingnan niyo guys. Teka lang. Ang sarap ng buhay ng mga busing oh. Yan oh. Yan. Yan, kaliligpit ko lang yan. Yung mosquito ko dyan, mosquito net ko sa paa yan. Ayan yung dalawa oh. Ayan. Ang sarap ng buhay nila guys. Sila may-ari ng room ngayon. Sila may-ari ng room. So, yan, kapapalit ko lang yan. Kapapalit ko lang mga kumot, mga punda na yan, nalabhan yan. Malinis yung higaan. <laughs> Sarap ng tulog oh. Mga busing ko. Ay, busing, kumusta na? Nice life ah. Ha? Yung helper nyo dito, nagkanda pawis-pawis na, nagkanda kuba-kuba na sa paglilinis ng mga kalat nyo. Baw, nahiya po siya. Uy. Hiding da, hiding. Ayaw niya pa, ano, ayaw niya makita, naiinis yan sa bunganga. Lucky, wake up. Lucky. Ignoring tayo guys. Hi, Snowy. Snowy. Snowy, disturbing. I am disturbing. Oh, si Lucky, oh, nice life po, oh. Oh, sus. Ganyan sila guys. Ang buhay ng aming pusa. O, diba? Ito yung isa, oh. Yan.
Yan yung isa guys, oh. So, bumili pala si Mr. <laughs> ng scale kasi gusto niya mag-diet. <laughs> Dumating to guys, ni-deliver. Mga tsinelas nakataas kasi nag-floor mop tayo. Ang ganda na ng floor, malinis na. Nag-floor mop. So, ayan yung ating ano, box. Yan sa room natin, oh, bintana. Ayan. Upuan. So, malinis na guys, bagong floor mop. So, wala nang mga balahibo dyan. Malinis na. Kumakain. So, bumili si Mr. niyan. Baka titingnan daw niya yung ano, yung weight niya. Palagi niya titingnan, mo-monitor niya yung weight niya. Kung na ano na ba siya, napayat siya o nataba siya. <laughs> Sarap na pakiramdam na malinis na yung ating ano, floor. Ayan, malinis na. Malinis na rin dyan. Nakapag-floor mop na tayo. So, ayan, electric fan ni Mister. Yung electric fan natin nasira, na bago pa. Grabe yung ano, yun yung TV na isa na nasira din. So, dyan kay Mister kasi wala tayong space. Ito yung office ni Mister. Ayan. Dyan. Ayan yung battery ni Mister. Pag ano, in case na ma-brown out, mayroon siyang backup. Kaysa sa generator kasi maingay. Ayan. Di namin nagagamit yung generator pa. Ng buhay ng dalawa. Oh. Oh. Ito yung nanay ng ano. Ayun na yung, ayan. Ang gagawin nila, sarap ng buhay nila. Tutulog yan guys. Yan, hanggang mamaya. Tapos, ayan na, malinis na yung ating bahay. So, yung TV, natakpan natin. Baka ihian ng pusa. Masira na naman. Finally, nakapagtrabaho na si Mister at finally, ang sarap sa pakiramdam, nakapag-vlog na tayo ngayon, nakakontent tayo ngayon. Kasi tapos na tayo ng gawaing bahay. Ang sarap sa pakiramdam. Tapos ka na maglaba, tapos ka na maglinis, tapos ka na tapos na yung mga dapat gawin guys. So, sarap pakiramdam. Ganito yung gusto ko. Gusto ko mag-vlog is <laughs> singing again. So, tapos na ako mag lahat-lahat. Ang sarap sa pakiramdam mag-vlog, di ba? Ganun. Kapag may iniisip ka kasi parang, ay, kapag mayroon pang hindi natapos na gawaing bahay o mga important things na hindi mo pa nagagawa, parang salimuot yung ano mo, Salimuot yung mood mo, wala sa makikita sa mukha mo na mayroon kang iniisip, yung ganun ba. So anyway guys, update tayo mamaya na lang. Taho daw. Update tayo mamaya kasi wala pa tayong ganap. Magpapahinga muna ako. Ay mag-i-edit pala ako ng isang video. Nakapag-upload na ako after 5 days. Yun pa lang yung na-upload ko. 5 days akong walang ano kasi nga si Mister ay nagkaroon ng diarrhea. So 5 days din siyang hindi nakapasok sa trabaho. Kahapon lang siya nag-start. Ayun. Kaya wala tayong update. Kasi tinatamad ako pag ganun. Mag ano, update, update. Maraming ganap. Pero focus tayo sa important na bagay. So anyway guys, ano tayo, update tayo sa susunod nating ganap. So update guys, update tayo. Nalungkot tuloy ako guys kasi naalala ko yung ano, naalala ko yung sinabi ni Mister kagabi. Na sabi niya, pag namatay daw siya, wag daw siya ilagay doon sa ano, sa cemetery ba, yung box-box. Yung box-box. Sabi niya ano, wag daw siya ilagay, i-cremate daw siya. Sabi ko, wag naman ganun, wala pa tayong ipon, mahal mamatay. <laughs> Kasi magkano yung ano, yung caffeine, tapos tatravel ka pa sa Iloilo, tapos tatravel ka sa Iloilo para doon ka i-cremate. So yun yung pinag-usapan namin kagabi guys, nalungkot tuloy ako, para ako naiyak. Kasi na-realize ko na paano kaya ganun, no? Ganun mangyari, tapos wala pa tayong ipon, tapos gusto niya ganun, cremate, diba? What, honey? So yun yung pinag-isipan namin kasi nalungkot ako kasi naalala ko ngayon guys, kagabi kasi nanood kami ng TV. So habang nanood ako ng TV sa mga vlog ba sa YouTube, sa TV ko inano para malaki yung screen, yung pinanood ko mga vlogger. Tapos ayun, naisipan niya yung ganun. Tapos yun nga, pinagsasabihan ko siya na huwag naman ganun, wala pa tayong ipon, mahal yung ano. Sabi niya hindi naman daw ano, hindi naman sinasadya. Pero kung ganun nga mangyari daw, ganun daw ang gusto niya. Sabi ko, mahal, sabi ko nga mag-ipon tayo, kaya bawal tayong mamatay pa kapag walang ipon kasi magkano yung cremate dito, baka 80,000, no?
Yeah, not too bad, thank you. It was just a quick call regarding the finance application that you inquired about on our website for a loan.
Plus pa yung ano mo, yung caffeine mo. So, ganun yung naisip ko, na-shock ako, nawala ko sa ano, sa focus ko <laughs> sa ano, sa pinanood ko at na-realize ko.
Yeah. Okay. Okay, did you get any quotes on that?
So, bigla akong naalala ngayon, bigla akong nalungkot.
Gusto kong umiyak pero wag, kailangan nating maging malakas sa hamon ng buhay.
Ah, okay. Would you be interested in refinancing?
Ganun. Kaya dapat talaga pinag-iipunan natin kung kapag namatay tayo, pinag-iipunan, pinaghahandaan.
Okay. All right, Michael, you take care. You're welcome. Take care. Bye-bye.
Grabe, dami nating ano no, dami nating kailangan asikasuhin bago tayo mawala sa buhay. 'Di ba? Ako siguro gawa ng mayroon akong SS, so doon na yun makover. Pero pag nagkasakit tayo, wala tayong ano, wala tayong tawag dito, bayad ng ospital. Grabe guys, no, mahal ang magkasakit, mahal magpagamot, mahal mamatay, mahal lahat. Diyos ko. Yun, naisipan ko lang guys, in-update ko lang dito. Kasi habang naupo ako, nagpapahinga. Mga si mamaya-maya, mag-ano rin ako, kakain ako almusal, anong oras na. Kasi katatapos lang natin sa gawaing bahay. Mag-floor mop, pinawisan tayo, ito na naman. Bigla ko napaupo dito at nag-scroll-scroll ako kasi nag-i-edit sana ako. Sabi ko, i-ano ko nga to, i-short, ay ano ko nga to, i-edit yung ating naisip. Kasi isa rin to guys na kapag nagbibideo tayo ngayon, so pwedeng mabalikan ang ating video at mapanood kung kailan natin to, ano, kailan natin to in-upload at kailan to nangyari. Diba? Example, gayon. Ngayon, ito. Nangyari yung pag-uusap niyo ng asawa niyo, na ito yung gusto niya, ganyan yung gusto niya. So, na i-upload mo dito sa video. So, maalala mo ganito yung gusto niya, ganito yung ganito, ganyan. So, di ba, ma-realize mo ay maganda talaga pag nag-upload ng video kasi kapag picture-picture, wala ayun, walang kwenta yung picture-picture guys. Mas maganda yung sinasabi mo, yung mga nagaganap sa buhay niyo. So, isang memory na rin, isang memory na yan kung saan kayo nagpupunta, kung saan kayo nagbabanding. So, makikita mo, mababalikan mo yung video na yon kasi kapag picture, hindi mo mabalikan yung paglalakad, pag ano nyo, pagdi-date nyo, pagkain nyo sa labas, hindi nyo yan mababalikan. So, kapag ano na, lipas na ng panahon, so mababalikan mo yung mga video na to, di ba? Yun yung maganda kapag nagbi-video tayo, kapag nagba-vlog tayo, di ba? Ganun yun, guys. So anyway, dito muna guys kasi nalungkot ako. Tatapusin ko lang muna yung i-edit ko.